Kasunduan sa barangay, dapat tuparin. Sa mga nagkasundo sa amicable settlement, narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Attorney Chel, may inireklamo po ako sa barangay kasi hindi nagbabayad ng utang. Ngayon, pinagtagpo po kami sa barangay at akala ko maayos na ang usapan. Pumirma po kami ng amicable settlement at nagkasundo na sa kanyang kabayaran. Pero ngayon, hindi pa rin po siya nagbabayad. Ano pong pwede kong gawin doon? Salamat sa inyong tanong at sa mga viewers, kung may kakilala kayo na may ganito rin problema, pakishare ang video na ito para makatulong din sa kanila. Patungkol sa tanong, unang-una, masaya ako na nagkaroon kayo ng kasunduan at pumirma siya ng amicable settlement. Dahil dyan, tahi na siya at obligasyon niya sa batas na tuparin ito. Sa Local Government Code, malinaw na nakasaad. Ibig sabihin, ang kasunduan pinirmahan ninyo ay may parehong puwersa at epekto ng pinal na desisyon ng korte. Kahit hindi kayo dumaan sa formal na proseso ng pagkakaso, dahil sa batas natin, sa katarungang pambarangay, ay parang nanalo na rin kayo sa korte. Ngayon, kung ayaw niya itong sundin, ang pwede niyong gawin ang mga sumusunod. Within 6 months, pagkatapos ng kasunduan, mag-file ng motion to execute the amicable settlement sa Lupon Chairman. Available ang forms na ito sa inyong barangay. Basically, sinasabi nito na kahit meron na kayong kasunduan, ay hindi pa rin niya tinutupad ang kanyang obligasyon dito. Maghi-hearing ang Lupon Chairman at ipapatawag kayo ulit. Aaralin nito ang posibilidad na boluntaryong tuparin ang kasunduan. Kung hindi pa rin talaga sumunod ang kaalitan, mag-i-issue ang Lupon Chairman ng Notice of Execution. Sa Notice of Execution, iuutos ng Lupon Chairman na bayaran ang utang within 5 days. Kung hindi pa rin nagbayad, ang Lupon Chairman ay kukuha ng personal property ng may utang at ibebenta sa isang public auction. Ang makukuha sa pagbenta ay gagamitin bilang kabayaran sa inyo. Kung may sobra, ibabalik yon sa may utang. Ngayon, mas mabuti itong gawin agad-agad dahil kung lumampas na ng 6 months mula sa date ng amicable settlement, ang prosesong ito ay hindi na pwedeng dumaan sa Lupon Chairman at kailangan na talaga mag-file ng kaso sa korte. Kaya makipag-ugnayan agad sa inyong barangay at mag-file ng motion for execution of amicable settlement. And follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lamang sa ating free legal help desk, www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and share na, mga kakampi. This channel is for you.